Sa'yo, kuya, masakit ang paa, tuhod, balikat, ulo.
Tuhod. Buong katawan.
Okay.
Two, two, one lang.
Kasi, kasi, kasi daw, kasi daw dati, yung paa, tuhod, balikat, ulo, kinakanta lang natin.
Oo.
Ngayon po, pinapahilot na natin. <laughs>
Ayun nga, no? Totoo talaga, totoo yun, ha?
Oh. Pag tumatanda na, yan, paa, tuhod pa rin naman. Pero pinapahilot.
Eh, matanda. Eh, sumasakit na ng tuhod, matanda na eh.
Opo. Okay, lambot lang ha.
Oo, mabaliin yan.
Okay. Isa pa. Lambot lang ito konti. Isa pa, lambot lang. Uh-huh.
Wow. Lakas ah.
May, may nag-heart na kaagad sa'yo? Hindi pa nasi-share ni ate? Relax ulit.
Hindi, nanonood na sila.
Okay.
Nanonood na sila.
Masakit pag kinukumpurahin mo, masakit eh.
Opo.
Mm-hmm.
Kaya, bigay mo na lang.
Pero talaga masakit talaga yung sa balakang kahit kukumpara.
Yun.
Lumalagot ako din, ah.
Okay. Isa pa. Relax ulit. Sige lang. Holding hands mo lang dito. Okay. Relax lang ulit. Inhale lang. Exhale. Okay. Whew. Wait lang ha. Tagilid ko lang ito. Yeah. Tapos tulak lang kita. Sama ka lang. Relax lang. Mm-hmm. <laughs> Isa pa. Mm-hmm. Taas natin po ito. Okay. Parang kakaiba ko yung balikat mo, ano?
Sakit po, eh.
Sakit, no? Ito?
Mm.
Ah, okay. Yun. Ito wala eh. Pamewang ka daw? Yan. Sige. Tulak ko ha. Tulak mo siya pabalik. Wala pa nga. Excited naman.
<unintelligible> Pumutok na.
Oo, pumutok na. Balik, tulak mo na rin. Pabalik, pabalik sa akin. Pabalik pa. Lakas. Isa pa. One, two, three, go. Wala na tuloy. Tayo mapaputok. Nauna na yung putok, no? Isa pa. Lakas. Lakas. Isa pa. One, two, three, go. Isa pa. One, two, three, go. Okay. Lupit ng balikat mo. Ito daw. Lumalagotok pala to, no?
Hmm.
Nanog to dati. Oh? Ano yun? Hindi, sige. Bagsak mo lang. Ako lang bahala. Bagsak mo lang siya. Huwag mo tigasan. Relax mo lang to. Ito pa. Naano dati yan?
Tuma ano pa, eh, tumama sa ano, sa bakal. Yun ang tumama sa'kin sa'yo.
Ah.
Ah, nalaglag siya.
Hmm.
Isa pa. Lambutan mo lang. Isa pa. Lambot lang ulit. Okay. Taas lang ulit. Ayan, no. Medyo okay-okay, no? Okay. <laughs> Sige daw, taas mo kayo ulit. Ah, no. Medyo okay-okay siya. <laughs> Isa pa, kuya. Tuluyan na lang natin to. Tingala ka lang konti. Yan. At, yun. Isa pa. <laughs>
Ayaw na tumunog pero.
Dapa ka na dito. Lipat natin to. Sige lang. Dapa ka dyan. Okay. Okay. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Okay, isa pa. Okay, one more. Oh, isa pa. Kuya ulit. Isa pa ulit. Yun, dami pa. Hmm. Anong pinapasada ni Kuya na ride? Na ano?
Joyride.
Ah, joyride. Okay.
Rider.
Motorcycle.
Opo.
Ang lakas din naman yun, eh, no? Basta masipag ka lang eh. Okay. Si Kuya hindi masyado yun sa kanya kasi medyo bata-bata pa. Kay tatay medyo ano eh. <laughs>
Medyo matigas.
Ito kuya, masakit dito banda.
Mm.
Tsaka dito, no?
Mm.
Okay, sige. Nakala ko ang Payatas nasa Tondo.
Dito.
Oh. Ano yung sa Tondo? Yung parang, di ba may dam site din doon sa Tondo?
Opo, sa may mountain.
Ah, yun pala. Ah, magkaiba nga pala.
Sa Tondo po kayo.
Oo nga pala. Smoky Mountain nga pala doon. Kaya pala ano, yun pala yung... Okay. Relax lang kuya muna ha. Mm-hmm. <laughs> Lumagot ako kuya sa likod, no?
Kasi yung nagpa-massage kami, parang wala lang po yung sabi niya.
Walang kwenta. <laughs>
Kasi nagdisgrasya po kami sa motor. Nagpa-massage kami. Nung sabi niya, parang wala lang. Masakit pa sabi niya. Ngayon, kumpara natin yan, natapos yung ano.
Schedule na yung oras ng kuya.
Hmm?
Schedule na.
Cut off lang po yun.
Ah, yung eight.
<laughs> Opo, opo, para at least alam nila na hindi na sila pupunta kasi.
Yung parang ilang pasyente. Pero inaabot ko talaga ng
Minsan po hanggang alas dose talaga. Meron pong hanggang alas tres ng madaling araw.
ay, naku.
<clears throat>
<laughs> Ang hirap mo.
Meron pong ganun. Depende po sa dami ng tao na pumunta.
Tao.
Hindi po naman pwedeng bukas na po kayo bumalik. <laughs> Di ba?
O kasi, yun, yun nga yung kanina, sabi ko, kaya nakaganito nga ako eh.
Hmm.
Kasi ang alam ko siya lang, yung ite-therapy.
Opo.
Parang by chance lang na silang dalawa.
<laughs>
Ay, total, nandito na pwede naman pala.
Okay lang po.
Gaan naman. Kung alam ko lang talaga po eh. Diba, December fourteen. December fourteen. <laughs> Ilagay na sa schedule.
Pag gusto niyo pong wala masyadong tao, yung mga late-late na alas otso na kayo dumating.
Mm-hmm.
Para pa wala na yun.
Pawala ng tao. Ayun nga.
<laughs> Oo.
Ganun, ganun na nga po gagawin namin. At least kung magawa-gawa mo yung trabaho mo.
Hmm. Para kung gusto niyo kahit marami kayo, okay lang.
Late na kami.
<laughs> Oo.
Kami na talaga na kami-kami na.
Opo.
Yun lang kasi sa umaga, nakikita mo lahat ng face na meron. Parang hindi na.
Matutuwa ka lang, matutuwa ka lang manood.
Ano, nakikita mo live eh.
<laughs> Opo.
Kaysa yung sa computer. Iba. Eh, pag yung kanina ka, di ba?
Opo.
Kahit yung babae, di ba?
Hindi yung lalaki. Mag-boyfriend po sila.
Ah, meron mo.
<laughs>
Okay. Tapos, yung dito, tatay.
Opo.
Tatay ng ng girl.
Babae. Opo.
Imagine, supportive si daddy.
Ayun, lagi, regular po yun talaga si Kuya. Pag, uh, tagal na kasi hindi nakakaano.
Ah, kumbaga, dinala niya lang yung anak.
Parang tatlong buwan, apat yun.
Hmm. O yun nga, pagka sobrang trabaho, baka talaga may pamper na tuloy yung katawan.
Opo, kahit bonus mo na lang sa sarili. Kuya, dapa ka naman. Ay, tihaya naman. Kamusta naman, Kuya? <laughs>
Yun na yung speechless. <laughs>
Wala siyang masabi. Basta inaantok ka na, kuya, no? Yun talaga. Sige lang, baba mo lang yan. Tanggalin ko lang tong tenga mo. Mm.
Sarap ng tulog ng pagkatapos. Oo. Nakikita naman eh.
Mm.
Yung kasi medyo ang katawan mo.
<laughs>
Ah, Kala mo.
Tigas. Yun.
Grabe, no?
Mm-hmm.
May ganun talaga.
Mm-hmm.
Hindi natunog.
Meron po. Hindi ko alam kung sobrang tigas na lang. Or talagang wala siyang ano.
Walang feeling pa yan.
Mm-hmm.
Pag sa plantar, nagagawa din ito.
Plantar fasciitis? Opo.
Oo, kasi yung problema ko talaga like, tuwing umaga, hirap na hirap akong eto, sa toe talaga.
Pwede po. Actually. Dito ba o gitna? Ah, dito.
Talaga yung plantar talaga. Ewan ko.
Pwede naman yan, te. Kaso lang minsan naliless lang siya, hindi ka agad one hundred percent.
Hindi naman, actually, eh, wala daw talaga itong ano eh. Ililesen lang yung pain.
Tingnan mo, te, may gagawin ako.
Tuwing umaga talaga struggle ko tuwing umaga.
Kay kuya ko na gawin. Tama, te, ha? Te, relax. <laughs> Lagot ako yan, oh. Ito pa. Mm-hmm.
Okay. Oh.
<laughs> Okay lang, kuya? Okay ka lang?
Speechless. Sakit. Mas maulit. Nagising si ate. Maubos na kami. Konti na lang. Malapit na po. Alas onse.
Okay. Bagsak mo lang po. Wait lang. Bagsak. Inhale, kuya. Exhale. Relax. Okay. Kasi sumabot sa likod, no? Oh. <laughs>
Kaya okay na siya magtatrabaho. Hindi na siya diretso na siya. Yun yung ano doon. Hindi na siya direct. Kaya ano yan?
Mm-hmm. Kaya nag-iidlip-idlip lang yan siya. Pag humilik na yan, tulog na. <laughs> Inhale, kuya. Relax, relax mo lang. Inhale, exhale, relax ulit. Okay. <laughs> ah, ah, ah. Konti na lang, matatapos na si kuya.
Okay.
Ano tayo, nantok ka na rin?
Hindi. Tapos mag-sixty-nine naman, wala.
Naangat na pa. O, baka matama mo yung camera.
<laughs>
Ayun yung cellphone.
Kala ko meron dito.
Ilan ba ito? Wait lang. Hindi na ako makahila doon eh. Angat ko lang to. Uy, so sumabit. Okay.
Ano na lang kayo pag
<laughs>
Yung jumbo.
Mga jumbo.
Hindi ko
<laughs>
Nakikita niya si ano.
Na.
Ay, si ano.
May. Tinipon ko na para dumami.
Oo, hindi pa. Malapit na po, malapit na.
Tama na daw tayo lahat eh.
Ito ba yan?
Sana lang, sana lang. Bakit dito na sila tutulog?
Dito naman din po talaga. Kaya taas mo lang ito konti.
Kaya walang problema.
Para pag Airbnb.
Opo, parang ganun. Sa ano lang ito sila? Sa, ano nga yan? Trip dot, ano?
Ah, ano?
Ito.
Ano parang,
Sa trip sila sa trip.
oo, sa trip ko.
Hmm. Move mo to.
Alin?
Sa Agoda, yan, mga ganun.
Trip at Agoda? Oo, Agoda. Ah, Agoda. Ito, nasa trip, trip lang.
Baka may Agoda rin siguro to. Pero sa trip kami nagbubook.
Ah, kaya pala pag ano,
Ah, so, diretso dito, ano, may, may, matutulugan.
may may tutulugan.
Ah.
Hmm. Pero pwede namang ano rin, diretso. Kaso lang mas mahal. Pero pag online, opo.
Ah, pag walk-in lang.
Pag online, mas mura po siya konti.
Mas mura. Kasi may ano bawas yun.
Opo.
May mga voucher ka na makukuha.
Dapat eh. Isa pa. Inhale lang. Exhale. Isa pa.
Hindi mo tigilan mo talaga yun.
Okay. <laughs>
Mabuti kuya, hindi bumibigay na yung higaan.
Okay lang po yan. Matibay-tibay naman. Mga, pag malalaman ko na yan, pag pasira na siya, manipis na to. <laughs>
Ah. Kayo pa naman
Manipis.
Ano yung kaya dala-dala niyo rin?
nagpapalit.
May, oh, hindi po, in-order ko na yan kaagad. Nasiraan po ako niyan, dalawa yung mga luma ko sa Palawan. <laughs> Pag ganun ko, tak! Putol eh. Pero wala namang nabagsak, tumagilid lang.
Ito po uwi niyo pa.
Eh, hindi, iniwan ko na po dito sa hotel.
Ah, dito na.
Kasi bumabalik-balik na
Inhale ko yan.
Time. Ako baga mali.
Exhale. One, two, three. Okay, pahawak tayo. Inhale ulit. Exhale. One, two, two.
Iniwanan.
<laughs> Kamusta kuya pakiramdam? Okay lang?
Okey na.
Yung dito, yung kamay mo.
Hmm, sakit na.
Ito masakit? Yung isa lumagotok eh. Ito yung masakit pala. Sige lang. Lambot lang ha. Yun.
Oo.
Mhm.
Ayun.
Mhm. Ito pa. Mhm.
Ano?
Lumalagot na ba?
Ah.
Oh, ate, ate, ate.
Okay. Whew.
Lumalagot na ba?
Kamusta?
Hmm.
Nawala?
Wala na.
Nawala na? Patay tayo dyan.
Wala na.
Nawala na yung kamay. <laughs>
<laughs>
Wala na.
Nawala na yung malay, yung parang
Mas okay?
Hmm.
malay niya. Di ba parang nangangalay?
Oo, kanina masakit, eh.
Parang ako din nga, ang gagaling mo.
Wala na.
<laughs>
Pero huwag mo lang ilalay. <laughs> Naka-short lang ako eh. Nagagalitan ako eh.
Sige. Okay na rin?
Wala na po.
Sige. Upo ka naman. Harap ka doon, harap ka doon.
Wow.
Yeah.
Wow. Wow, siya.
Isa pa. Tagilid lang natin tayo. Okay, isa pa. Okay.
Wow.
Okay.
Galing.
Goods na.
Sarap ng galing.
Yung kanina masakit, wala na.
Oh. Nawala yung sakit.
Wala na.
Kanina yung sinasabi mo masakit.
Kanina po sobrang sakit na ito, eh. Wala na, oh.
Ay, nagbalian ito ulit.
Kailangan lang pala bali-baliin, ano? <laughs>
Wala na.
Hindi, balik natin, balian ulit.
<laughs> Sakit.
Yung tuhod, yung tuhod.
Okey na po.
Pakiramdam, ano?
Okey na.